Bakit pinipili ng Pinoy ang trabaho abroad? Maraming dahilan kung bakit ang mga Pinoy ay nag-a-abroad. Una na dito ang mas mataas na sahod at magagandang benepisyo na hindi laging makikita sa mga trabaho sa Pilipinas. Pero hindi lang pera ang dahilan. Narito ang ilang mga pangunahing rason. Mas mataas na sahod. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang mas malaking sahod na nagbibigay ng pagkakataong makapag-ipon at matulungan ang pamilya. Mas magandang benepisyo. Marami sa mga trabaho abroad ay may health benefits, insurance at pension plans. Mayroon ding mga career development opportunities at training programs. Pagtulong sa pamilya. Maraming OFWs ang nag-a-abroad para matulungan ang kanilang pamilya dahil ang sahod sa ibang bansa ay mas malaki. Mas magandang life opportunities, nag-aalok ang buhay abroad ng mas magagandang kondisyon sa trabaho at personal growth. May pagkakataon din na makapaglakbay at matuto ng bagong kultura. Pag-iwas sa kakulangan ng trabaho. Dahil sa kakulangan ng trabaho sa Pilipinas, ang iba ay pumupunta sa ibang bansa para makahanap ng mas magandang oportunidad. Pag-abot ng personal na pangarap, para sa iba, ang pagtatrabaho abroad ay isang paraan para makapag-ipon, magkaroon ng negosyo, o sariling bahay. Mas malawak na perspektibo sa buhay. Sa trabaho abroad, natututo kang makisalamuha sa ibang kultura at mas pinalalawak ang iyong pananaw sa buhay. Kaya't sa kabila ng mga sakripisyo, pinipili ng maraming Pinoy ang magtrabaho abroad dahil sa mga oportunidad at benepisyong dala nito, hindi lang para sa sarili kundi para sa pamilya at hinaharap. Kung nagustuhan mo ang video, mag-like, share, at subscribe!